Pagpaplano para sa pagpapatupad ng DOST CEST program sa Sigay, Ilocos Sur, matagumpay na naisagawa. Upang bumuo ng isang estratehikong plano at matukoy ang mga tungkulin ng mga stakeholders sa pagpapatupad ng Community Empowerment through Science and Technology o CEST program, isinagawa ng Department of Science and Technology Regional Office 1 sa pamamagitan ng Provincial Science and Technology Office Ilocos Sur ang isang participatory planning session kasama ang Ilocos Sur Polytechnic State College at mga lokal na opisyal ng Sigay. Pinangunahan ang pagpupulong nina Engineer Jordan L. Abad, Provincial Director ng PSTO Ilocos Sur, at Mr. Deck 1180 P. Libunao, kasama ang mga kawani ng DOST na nagpadaloy ng talakayan at mga aktibidad sa pagpaplano. Dumalo rin si Mayor Carlo Crisanto P. Peredo na nagpahayag ng kanyang buong suporta sa inisyatiba at binigyang diin ang kahalagahan ng agham at teknolohiya sa pagpapabuti ng buhay ng mga residente ng Sigay. Nakatuon ang sesyon sa pagtukoy ng mga pangunahing interbensyon sa agham at teknolohiya upang matugunan ang mahahalagang pangangailangan ng komunidad sa kabuhayan at pagpapaunlad ng negosyo, kalusugan at nutrisyon, pangangalaga sa kapaligiran, pagpapaunlad ng kakayahan ng tao, at pagbabawas ng panganib sa sakuna at pag-angkop sa pagbabago ng klima. Aktibong lumahok ang mga kinatawan mula sa LGU Sigay, mga opisyal ng Barangay San Elias at Barangay Matallucod, at ISPSC, upang matiyak na nakaayon ang mga iminungkahing proyekto sa mga prayoridad ng lokal na komunidad. Ipinakita rin ng mga natuklasan mula sa Community Needs Assessment kung saan binigyang diin ang mga hamong nangangailangan ng pangmatagalang solusyon. Sama-samang tinukoy ng mga stakeholder ang mga kaukulang pagsasanay, aktibidad, at S&T interventions na ipapatupad sa mga barangay. Upang pormal na pagtibayin ang mga kasunduan sa pagitan ng DOST Region 1, ISPSC at LGU, lalagdaan ang isang Memorandum of Agreement upang matiyak ang epektibong pagpapatupad ng mga inisyatiba sa ilalim ng CEST. Layunin ng CEST program na gawing mas maunlad, matatag at may kakayahang umangkop ang mga nasa laylayan ng lipunan sa pamamagitan ng agham, teknolohiya at inobasyon.
One DOST for you!
Mula dito sa Sigay, Ilocos Sur, ako si Glenna May L. Cabilan, nag-uulat, DOST 1 Siglat, 1 DOST for you.